Kailan nga ba dapat ipalinis ang throttle? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na naman tayong nakuhang question ano, at yun nga, kailan daw ba dapat niyang pinapalinis o piname-maintenance yung kanyang throttle? Okay, ideally mga paps, no, every forty thousand kilometers o pwedeng two years, sana pinapalinis natin yung ating throttle. At pag magpapalinis kayo niyan, isabay nyo na rin yung M A P sensor. At sana palitan nyo na rin yung air filter, no? So kumbaga, uh, pag sa throttle, kuha lang kayo ng throttle cleaner, M A P sensor, kailangan nyo ng M A P cleaner. So ganun siya, no? So normally pag, uh, maglilinis kayo niyan, mas maganda yung tanggalin nyo talaga yung throttle. Okay, kasi may dalawang way eh. Pwedeng yung ini-spray na lang sa labas, tatanggalin yung tubo, i-spray doon, pero hindi masyadong nalilinis yun eh. Mas okay yung tatanggalin mo talaga yung throttle, i-spray mo siya back to